Kung wala sila, hindi madadagdagan yung produkto na nasaka namin.
Dahil po sa inyo, meron na po kaming sariling pangkabuhayan.
Natulungan kaming magpursige para sa buhay.
Laking tulong na binibigay sa pamilya namin, lalong-lalo na po ako nung nasa ospital po ako.
Maraming salamat sa pagsuporta sa sports cycling dito sa Pangasinan.
Nagsimula po introduce sa akin ang Lalamaan House of Pickles po sa pagpapatawag po sa mga kababaihan na interesado po sa pagnenegosyo para po madagdagan ng kaalaman din. At natulungan kaming magpursige para sa buhay.
Dati po, kapag may nagpapabalat po ng mais, kapag anihan po, nakikibalat po kaming pamilya, sama-sama po pati mga bata. Parang yun po yung pinagkukunan namin ng pangunahing pangangailangan namin. Depende po sa upahan po ng pagbabalat. Minsan po 35 isang sako, minsan po 30. Depende po kung magkano po yung nabalatan nyo. Pagkakasyahin po yun, pambibili ng bigas, pambili ng ulam, pambaon po ng mga bata. Nag-volunteer po ako na sumali po sa SLPA po.
Noong August 3, 2023, bumabagyo noon, malakas. Ngayon, August 3 ng gabi, parang nilalagnat na ako. Tapos nagpa-BP ako kay misis ko, mataas na. Noong August 4, doon ko nalaman na nagkaroon pala na ako ng meningitis kasi nanggaling sa lungs ko na na-infection, na umakyat na sa utak. Nung nagising ako, 26 days na pala ako nasa ICU. Nagising na lang ako, nalaman ko na lang na natubo ako. Saka ng kwento ng mga misis ko na wala na daw akong malay, kala nila mamamatay na daw ako. Sa ngayon po, nagda-dialysis na po ako kasi hindi na po bumababa yung creatinine ko mula nung na-hospital ako.
Kay malaking tulong sa mga siklista itong bikers din, lalong-lalo na pag may pinaghahandaan silang karera. Kasi dito kung may race na panay akyatan, pwede kang mag-training dito eh. Kasi like yung mga ibang kabataan na nag-uumpisa pa lang, pwede silang mag-training dito kasi hindi siya masasakyan, hindi siya takaw ng disgrasya kasi dumami talaga yung mga bikers dito sa San Fabian na ay Pangasinan na nagpupunta dito sa bikers din. Kasi mga bata, matanda, dati talagang punuan tong bikers din eh.
Mahirap talaga yung buhay ng magsasaka. Ang ginagawa namin noon, nung maliit pa yung patubig, nagsasalok sa timba-timba ang ginagawa namin para mabuhay lang yung pananim namin. Ay, yung lupa namin, ang lalaki mga bitak. Halos kung minsan nasusugat kami.
No alagaan tayo yay kalikasan tayo, pati sikatayo, alagaan to ti met. Nung nagkaroon na ng irrigation sa amin, lumuwag na yung sakahan namin. Tapos yung inaani namin, gumanda na.
Dahil sa serbisyo at inisyatibo ng pamilyang De Venecia, sila ay nag-fundraising para mabigyan kami ng tulong para maumpisahan at mapalago ang aming negosyo.
Nang dahil sa serbisyo ng pamilyang De Venecia, nakatulong po ang binigay nilang pondong 270,000 upang mabili po namin ang mga pangangailangan ng SLPA na mga binhi, sprayer.
Si Serbisyong 3-in-1 po, every 3 months po pumupunta ako sa kanilang office po para humingi po ng medical assistant po mula kay Joe De Venecia, tapos kay Top, tapos kay Manay Gina. Malaking tulong na binibigay sa pamilya namin.
Salamat po sa serbisyo ng pamilyang De Venecia sa pagpapatayo ng Bikers Den kasi malaking tulong ito sa mga athlete namin dito sa Pangasinan, lalong-lalo na mga taga San Fabian.
Dahil sa serbisyo nila pamilya De Venecia, nagkaroon kami ng magandang anihan sa amin. Tingnan niyo yung tanim namin sa likod. Dati, pag ano yan, tuyot. Ngayon, maganda na dahil sa kalikasan natin.
Love namin si Manay Gina.
Samahan natin si Manay Gina.
Inaro mi Manay Gina.
Dahil sinamahan niya kaming mga bikers sa biyahe namin.
Gina ba kayo?
Gina ako!
Gina ako!
Gina, Gina tayo!
Kwatro Distrito, Gina ba kayo? Gina!